Isipin mo ang isang propeta ng Diyos na inutusan na gumawa ng isang bagay na napakabigla na mag-iiwan ng lahat ng nasa paligid niya na perplexos. Ito'y nangyari ng mismong Diyos ay gumawa ng isang kakaibang kahilingan kay Propeta Oseas na sinasabi, "Pumunta ka, mag-asawa ka ng isang babaeng mangangalunya at magkaroon ka ng mga anak sa kanya mula sa pakikiapid." Noong panahon ng Lumang Tipan, ito ay napakaseryoso. Ang utos para sa isang banal na lalaki na mag-asawa ng isang patutot ay ituturing na iskandalosa at hindi maiintindihan. Gayunpaman, eksakto iyon ang nais ng Diyos mula sa kanyang propeta. Pero bakit? Sa isang panahon kung saan ang kalinisan at ang katapatan ay lubos na pinahahalagahan, halos imposibleng magawan ng katuwiran ng isang propeta ang ganitong gawain. Ngunit hanggang malaman nila ang makapangyarihang layunin sa likod ng lahat ng ito. Sumama ka sa akin ngayon at pasukin natin ang Lumang Tipan upang hindi lamang mabunyag ang isang misteryo sa Bibliya, kundi upang matutunan din ang isang bagay na nais iparating ng Diyos sa mga tao noon at ngayon nais iparating sa iyo. Oseas nagsimula ang kanyang ministeryo sa panahon ng paghahari ni Jeroboam Ikalawa na namuno sa Israel sa loob ng mahabang panahon. Si Jeroboam ay nagdala ng isang era ng kasaganaan sa material at pagpapalawak ng teritoryo. Muling nabawi ng Israel ang maraming mga nawalang lupa at tinamasa ang isang antas ng seguridad at kayamanan na hindi pa nararanasan. Gayunpaman, ang kasaganaan na ito ay mababaw, sapagkat sa likod nito ay isang lipunan na nilason ng katiwalian at kawalan ng katapatan sa Diyos. Ang idolatriya ay kumalat at ang kawalang katarungang panlipunan ay naging laganap. Tulad ng inilarawan sa Oseas Kabanata apat, mga talata isa at dalawa, "Pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon, kayong mga anak ng Israel, sapagkat ang Panginoon ay may pagtatalo sa mga naninirahan sa lupain, sapagkat sa lupain ay walang katotohanan, walang kabaitan, walang kaalaman tungkol sa Diyos. Ang mga sumpa, pagsisinungaling, pagpatay, pagnanakaw at pangangalunya ay nananaig, sumisira sila ng mga tahanan at ang pagpatay ay sumunod sa pagpatay." Ang espiritual na kalagayan ng Israel ay alarmante. Kinondena ni Oseas ang bansa dahil sa pagtalikod sa Diyos at pagsunod sa mga huwad na Diyos, isang espiritual na pagtataksil na inihambing niya sa pangangalunya.
Sa kanyang mga propesya, kanyang kinondena ang katiwalian, kawalang katarungang panlipunan at idolatriya na laganap sa Israel. Tinawag niya ang mga tao sa pagsisisi at nagbabala tungkol sa mga kahihinatnan ng pagsuway. Ngunit tila walang epekto, sila ay ganap na bulag sa kanilang mga kasalanan. Samantala sa Huda, sina Uzias, Jotam, Akaz at Ezekias ay naghari ng sunod-sunod. Nagdala rin si Uzias ng kasaganaan at katatagan sa Huda, ngunit ang kanyang pagmamataas ay nagdala ng parusa mula sa Diyos. Sinunod ni Jotam, ang kanyang anak, ang mga landas ng kanyang ama, ngunit ang katiwalian ay patuloy na lumago. Si Akaz ay isang taksil na hari na drastikal na naligaw sa mga landas ng Diyos. Sinakripisyo pa ang kanyang sariling mga anak sa mga idolo. Si Ezekias, sa kabilang banda, ay nagdala ng isang makabuluhang reformang pangrelihiyon na naghahanap na ibalik ang pagsamba sa Diyos at pawiin ang idolatriya. Ang mga haring ito ay humarap sa patuloy na banta mula sa mga karatig na kapangyarihan, lalo na mula sa Assyria, na nagdagdag ng presyon at takot sa mga tao. Sa makatuwid, ang panahon kung saan nabuhay si Oseas ay isang era ng malaking kaguluhan at transisyon. Ang kanyang buhay at ministeryo ay sumasalamin sa mga espiritual at moral na hamon ng kanyang panahon. Sa gayon, humantong sa isang nakakagulat na desisyon ng ating Panginoong Diyos. Isang araw sa isa sa kanyang mga pakikipag-ugnayan sa Diyos, nakatanggap si Oseas ng isang utos na sumalungat sa lahat ng mga panlipunan at relihiyosong mga pamantayan ng kanyang panahon. Sinabi ng Panginoon kay Oseas, "Pumunta ka, mag-asawa ka ng isang babaeng mangangalunya at magkaroon ka ng mga anak sa kanya mula sa pakikiapid." Oseas Kabanata isa, Talata dalawa. Ang utos na ito ay tiyak na isang malaking pagkagulat kay Oseas, sapagkat ang magpakasal sa isang babaeng may masamang reputasyon ay hindi lamang isang personal na hamon, kundi isang banal na misyon na alam niyang kailangan niyang tuparin. Isipin mo ang pagkalito at panloob na tunggalian na dapat na naramdaman ni Oseas sa pagtanggap ng ganitong utos. Alam niya na ang kanyang pagsunod ay kukutyain at hindi maiintindihan ng marami. Kahit na ganoon, tinanggap ni Oseas ang misyon ng may mabigat na puso. Naiintindihan niya ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos, kahit na ang mga utos ng Diyos ay tila hindi maintindihan. Determinado na sundin ang banal na kalooban, lumabas si Oseas upang hanapin ang babaeng mangangalunya at natagpuan si Gomer, isang babaeng kilala sa kanyang buhay ng pagtataksil. Nang matagpuan ni Oseas si Gomer, nakita niya sa kanyang mga mata ang sakit at ang komplikasyon ng isang buhay na minarkahan ng kasalanan at pagtanggi.
Alam niyang ang kanyang tungkulin ay hindi magiging madali, ngunit handa siyang magpatuloy. Kaya, sa pagsunod sa utos ng Diyos, kinuha niya si Gomer bilang kanyang asawa. Kaagad pagkatapos ng kasal, sinimulan nina Oseas at Gomer na buuin ang kanilang buhay magkasama, ngunit ang kanilang pagsasama ay hindi naging madali. Si Gomer, na sanay sa isang buhay ng pagtataksil at kalayaan, ay nahirapan sa pag-aangkop sa bagong papel bilang asawa ng isang propeta. Samantala, si Oseas ay kailangang harapin ang mga tingin ng paghusga at pagsaway mula sa mga hindi nakakaunawa sa banal na layunin sa likod ng kanilang pagsasama. Sa panahon na ito, nagkaroon si Gomer ng tatlong anak. Bawat kapanganakan ay isang pangyayari na puno ng simbolismo at kahulugan na makakatulong sa atin na masagot ang ating mga katanungan. Ang unang anak ay isang lalaki at iniutos ng Diyos na tawagin siyang Jezreel. Ang pangalawang anak ay isang babae at sinabi ng Diyos kay Oseas na tawagin siyang Lo-Ruama, na nangangahulugang hindi minamahal o hindi kinaaawaan. Ang pangatlong anak, isang lalaki, ay tinawag na Lo-Ami, na nangangahulugang hindi aking bayan. Tandaan ng mabuti ang mga pangalang ito, kaya si Oseas araw-araw ay hinarap ang hamon na palakihin ang kanyang mga anak na may pagmamahal at disiplina, sinusubukan na itanim sa kanila ang pananampalataya at pagsunod na kanyang ipinapakita. Samantala, si Gomer ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang sariling mga panloob na demonyo. May mga araw na tila handa na siyang yakapin ang kanyang bagong buhay, ipinapakita ang mga palatandaan ng pagsisisi at pagnanais na magbago, lalo na ngayon kasama ang kanilang mga anak. Gayunpaman, may mga madilim na araw din na siya ay bumibigay sa tukso at bumabalik sa kanyang mga dating gawi. Si Oseas ay nanatiling matatag, sinusubukang balansehin ang kanyang papel bilang propeta at asawa. Ngunit ang utos na ito ng Diyos ay mas malalim kaysa sa inaakala natin. Sa katunayan, nais ng Diyos na magbigay ng track napakahalagang aral sa mga tao ng Israel noong panahon na iyon at na makabuluhan din para sa atin sa ngayon. Una, ang pagsasama ni Oseas kay Gomer ay dinisenyo upang maging isang buhay na metapora ng relasyon sa pagitan ng Diyos at Israel. Ang Israel, bilang isang bansa, ay nasa isang estado ng espiritual na pagtataksil. Lumayo sila sa Diyos, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at nagsasagawa ng kawalan ng katarungan. Ang paglayo na ito mula sa Diyos ay madalas na inilarawan sa Biblia bilang espiritual na pangangalunya. Sa pag-utos kay Oseas na magpakasal kay Gomer, nilikha ng Diyos ang isang makikitang representasyon ng pagtataksil na ito.
Sa Oseas Kabanata apat, talata labindalawa, mababasa natin, "Ang aking bayan ay sumasangguni sa kanilang piraso ng kahoy at ang kanilang tungkod ay nagbibigay ng sagot, sapagkat ang espiritu ng pangangalunya ay nangliligaw sa kanila at sa kanilang pakikiapid ay iniwan nila ang kanilang Diyos." Ang buhay ni na Oseas at Gomer sa lahat ng kanilang mga pagtaas at pagbaba ay sumasalamin sa patuloy na pagtataksil ng Israel. Si Gomer, na madalas bumabalik sa kanyang mga dating landas, ay sumasagisag sa bayan ng Israel na patuloy na lumilihis mula sa Diyos kahit na matapos ang paulit-ulit na mga pagkakataon ng pagsisisi at pagbabalik. Ang pagtitiyaga ni Oseas kay Gomer, ang kanyang kahandaan na hanapin siya at ibalik, ay isang salamin ng mahabang pagtitiis ng Diyos sa Israel. Sa Oseas Kabanata tatlo, talata isa, iniutos ng Diyos kay Oseas, "Humayo ka muli, mahalin mo ang isang babae na minamahal ng kanyang kaibigan at isang mangangalunya gaya ng pag-ibig ng Panginoon sa mga anak ng Israel kahit na sila ay bumaling sa ibang mga Diyos, at mahalin ang mga kakanin ng mga pasas." Ang pangalawang aral ay ang mga pangalan ng mga anak ni na Oseas at Gomer na nagdadala ng makapangyarihang mga mensaheng propetiko. Jezreel, Lo-Ruama at Lo-Ami ay hindi lamang mga pangalan, kundi mga pahayag ng Diyos tungkol sa kalagayang espiritual ng Israel at ang mga bunga ng kanilang pagtataksil. Jezreel, na nagpapaalala ng lambak kung saan naganap ang maraming kasalanan, ay isang babala ng paghuhukom. Lo-Ruama, hindi minamahal, ay nagpapahiwatig ng pansamantalang pag-alis ng habag ng Diyos. Lo-Ami, hindi aking bayan, ay nagpapahayag ng pagkaputol ng relasyon dahil sa pagsuway. Bawat pangalan ay nagsilbing palagiang paalala sa bayan ng Israel ng kanilang mga kilos at ang kalagayan ng kanilang relasyon sa Diyos. Ang ikatlo at huling aral ay magtatapos sa layunin ng Diyos. Ngunit ano ang nangyari sa kapalaran ni Oseas pagkatapos niyang magpakasal at magkaroon ng mga anak? Makikita natin sa lalong madaling panahon. Ang huling aral ng utos ng Diyos ay ipakita ang kanyang walang hanggang pag-ibig at ang kanyang kahandaang magpatawad. Kahit na si Gomer ay naligaw, tinawag si Oseas na ibalik siya at mahalin siyang muli. Ang aksyong ito ay sumasagisag sa hindi matinag na pag-ibig ng Diyos para sa Israel. Kahit gaano karaming beses na lumihis ang Israel, laging handang tanggapin sila ng Diyos kung magsisisi lamang sila. Sa Oseas Kabanata labing isa talata walo at siyam, ipinapahayag ng Diyos ang kanyang dilema. Paano kita pababayaan, O Efraim? Paano kita itatakwil, O Israel? Paano kita gagawing gaya ng Adma?
Paano kita gagawing gaya ng Zeboim? Ang aking puso ay nag-alab sa loob ko, ang aking mga habag ay pinukaw. Hindi ko isasagawa ang kabagsikan ng aking galit. Hindi ko na muling sisirain ang Efraim, sapagkat ako ay Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo, at hindi ako darating na may galit. Ang relasyong puno ng kaguluhan at komplikasyon sa pagitan nina Oseas at Gomer ay isang pampublikong dramatasyon ng relasyon ng Diyos sa kanyang bayan. Ito ay isang paraan upang gawing nakikita ang hindi nakikita, upang ipakita ang espiritual na realidad na maraming Israelita ang hindi nakikita o ayaw makita. Sa pamamagitan ng mga kilos ni Oseas, ang Diyos ay sumisigaw sa kanyang bayan upang makita nila ang lalim ng kanyang pag-ibig at ang bigat ng kanilang pagtataksil. Ang utos na ito mula sa Diyos ay nagsilbi rin bilang isang makapangyarihang kasangkapan sa pagtuturo para sa komunidad ng Israel. Ang mga Israelita ay nasanay na makita ang kanilang mga propeta bilang mga modelo ng kabanalan at katuwiran. Sa pagtingin sa isang propeta na tulad ni Oseas na nagpakasal sa isang babaeng mangangalunya at harapin ang mga kahihinatnan, sila ay napilitang harapin ang kanilang sariling mga pagkukulang at kilalanin ang kanilang pagtataksil sa harap ng Diyos. Ang pagkabigla at kontrobersya na dulot ng kasal ni Oseas kay Gomer ay gumising sa bayan sa realidad ng kanilang mga kasalanan at sa kagyat na pangangailangan ng pagsisisi. Ang radikal na pagsunod na ito ni Oseas ay nagpakita rin ng katapatan at ganap na pagpapasakop na inaasahan ng Diyos mula sa kanyang mga lingkod. Kahit na ang mga utos ng Diyos ay tila hindi maintindihan o mahirap sundin, ang ganap na pagsunod ay mahalaga. Ipinakita ni Oseas na ang tunay na debosyon sa Diyos ay maaaring mangailangan ng malalaking personal na sakripisyo, ngunit ang mga sakripisyong ito ay may mas malaking layunin sa plano ng Diyos. Tungkol sa kapalaran ni Oseas matapos ang pagtupad ng kanyang misyon ay hindi detalyadong inilarawan sa Biblia, ngunit ang kanyang buhay at gawa ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto. Siya ay naaalala bilang isang propeta na isinabuhay ang kanyang mensahe, nagsakripisyo ng kanyang personal na kapayapaan upang maging instrumento ng banal na paghahayag. Sa pamamagitan ng kanyang pagsunod, ipinakita ni Oseas sa bayan ng Israel ang bigat ng kanilang kasalanan at ang lalim ng mapagtubos na pag-ibig ng Diyos. Ang epekto ni Oseas at ang kanyang mensahe ay umalingawngaw sa paglipas ng mga siglo. Ang kanyang aklat, na puno ng makapangyarihang mga metapora at tawag sa pagsisisi, ay patuloy na pinag-aaralan at pinahahalagahan.
Ang kwento ni Oseas at Gomer ay naging walang hanggang paalala ng awa ng Diyos at ng pangangailangan ng katapatan at pagsisisi mula sa kanyang bayan. Sa mga araw na sumunod, hinarap ng Israel ang hatol na inihula ni Oseas. Sinakop ng Assyria ang kaharian ng Hilaga at marami ang dinala sa pagkakatapon. Gayunpaman, ang mga salita ni Oseas ay patuloy na umalingawngaw, nag-aalok ng isang pananaw ng pag-asa at hinaharap na pagtubos. Sa kasalukuyan, patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin ang mensahe ni Oseas upang maghanap ng mas malalim at tunay na relasyon sa Diyos. Hinahamon niya tayo na talikuran ang ating mga modernong Diyos-Diyosan, tanggihan ang katiwalian at kawalan ng katarungan, at mamuhay ng may integridad at katapatan, tulad ng pagtawag ng Diyos kay Oseas upang maging liwanag sa mga panahon ng kadiliman, tayo rin ay tinatawag upang maging buhay na saksi ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa ating sariling mundo. Sa pamamagitan ng kanyang kwento, pinaalalahanan tayo na gaano man kalayo ang ating paglayo, ang Diyos ay laging handang tanggapin tayo muli, tubusin at baguhin tayo. Ito ang pag-asa at pangakong walang hanggan na matatagpuan natin sa mga salita at buhay ng propetang si Oseas. Umaasa ako na ang nilalamang ito ay naging mahalaga para sa iyo. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang ipagpatuloy ang pag-aaral ng isa pang kamanghamanghang kaalaman sa Biblia. Maraming salamat sa panonood. Pagpalain ka ng Diyos.